Pag tayo ay may problema, kadalasan ang dalangin natin ay, Lord, alisin mo po itong problemang ito. Tapos pag naalis na ang problema, praise the Lord. Ganun lang ba yun? Bibigyan lang ba tayo ng problema para alisin, tapos tapos na yon? Alam na marami sa inyo na noong two thousand eighteen ay nag-undergo ko ng isang brain surgery para alisin ang isang tumor. Noong huling check-up ko, kamakailan lang, ay napaalalahanan ako na kung na-delay ang operasyon at pinagpaliban, eh baka nabulag na ako. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil matagumpay na naalis yung tumor at so far, mag-aapat na taon na, eh hindi naman bumabalik o tumutubong muli. Wala na akong iniinom na gamot para sa naging sakit kong yon at wala na ding pinagbabawal sa akin sa mga activities. Sa madaling sabi, back to normal na lahat. Kaya nga ang tanong ko, eh ganun lang ba yon? May darating na problema, mareresolba at tapos na. Ang sagot ko ay hindi. Sapagkat higit pa sa pagdating at pag-alis ng problema ay ang panibagong antas ng pagkakilala sa Diyos at paglago sa pananampalataya ang naranasan. Tanggalin man o hindi ng Diyos ang problemang pinagdadaanan mo, tandaan mo na hindi ito darating na walang layunin at walang pakinabang. Minsan may mga ginagawa ang Diyos sa buhay natin na higit pa sa ating inaakala. Yung akala mo na ang mahalaga lang ay kagalingang pisikal, minsan ay kagalingan ng buong pagkatao natin ang binibigay ng Diyos. Dahil may mga pagkakataon na mas natututo tayong umunawa sa iba, magpatawad sa iba, magpahalaga sa iba dahil sa ating mga pinagdadaanan. Hindi nga ba't mas madaling magtuon sa lalong mahalaga pag alam mong ang buhay ay maiksi at pansamantala? Mas marunong kang umunawa sa iba kapag naranasan mo ang pinagdadaanan nila. Mas naipapanalangin mo sila dahil alam mo kung ano ang pakiramdam ng isang taong may pinagdadaanang problema. Sabi nga ng Bible, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng ating paghihirap para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na ibinigay sa atin ng Diyos, ay mapalakas din natin ang loob ng ibang naghihirap. Minsan ang mga pagsubok na ating pinagdaraanan ay nagiging paraan ng Diyos upang tayo ay hubugin, upang lalong maging kagamit-gamit. Hindi natin laging nakikita ito at namamalayan. Pero ang Diyos ay hindi kikilos ng walang layunin at pag-ibig. May mga pagkilos ang Diyos na higit sa kayang unawain ng ating isip at kailangan nating magtiwala na kapag ang Diyos ang nagpahintulot, darating ang karanasang iyon na may layunin, pagbabago at paghubog. Mahal ka ng Diyos. Ano man ang pinagdadaanan mo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos. Magpasakop ka at magpahubog sa Kanya sa gitna ng iyong problema at mararanasan mo ang kapangyarihan ng Diyos sa paraang naiiba at lalong mapagpala. Asa ka pa?